Morning guys, good morning. So, long time na walang upload sa ating channel. So ngayon guys, wala tayong gagawin na DIY. Napakita ko lang sa inyo guys yung munting bahay namin. Ngayon unti-unti nang na-assemble guys. Yan. Ito yung dating room namin na. Yan. Hindi ko na ipakita noon dahil yun nga, focus sa DIY. Pero ngayon guys, isasama natin sa vlog yung pagbuo ng bahay. Kwento guys, kunting kwento lang. Maliit lang na bahay ito, imagine nyo ganyan, no? Maliit lang na bahay ito talaga to. Dahil sa pinasok kami ng ahas, kaya ito, unti-unti pinapagawa namin guys. So yan na, ito yung update niya ngayon. Medyo malaki-laki na yung tinapos niya, inubos niya. Yan, dagdag kami sa taas. Tapos ito yung dating room, ito yung CR namin. Ito yung nadagdag na room. Yan, ito yung magiging kwan namin ngayon guys. Kusina. Yan. Bago na yung pinagawa to, hanggang dito lang yan. Yan, hanggang dito lang, cover ng yero lang yan. Yan. Pero ngayon guys, unti-unti nang nabubuo, malaki pang gastos at malaki nang ginastos. Pero okay lang. At sa bahay naman napupunta. So, yan, nakaabang na yung mga ano guys, paglalagyan ng mga trusses. Yan. Bali, gagamitin namin dyan, bakal. Yan. Yan ang likod. Ito yung side niya, oh, yan. Yung side niya. Yan. Tapos, ito yung nadagdag guys, so napakataas. Yan, 7 na patong ng hollow blocks yan. Nakaabang na rin yung ano niyan, yung paglalagay ng trusses. Tapos dito sa likod, tatlong hollow blocks lang mula sa biga. Yan. Kasi style ng bubong guys, yung modern na diretso lang siya. Yan. Yung bahay namin dati guys, ano lang siya, 6x6 lang dati. 6x6 lang dati yan. Ito yung pinagtiyagaan namin talaga tirahan noon. Yan. Ito lang yan talaga. Yan o. Kita nyo may mga kahoy pa. Dito, pinako lang yung kanito, yero. Yan, yero dito. Puro yero yan. Dito sa gilid. Yan, yero lahat yan. Dito pumasok yung ano guys, yung ahas. Yan, dito. Yan. Ang laking ahas. Imagine nyo yung ano, yung tubo ng kwan, tubo ng poso, mas malaki doon. Pang ilang ahas na yun. Kaya yun, sabi namin, kahit wala sa plano, kahit wala sa budget, hindi pa sana papaayos yung bahay. Napilitan kaming ipaayos ng napaaga. Yan, naniniwala kami na matapos namin to. Bali, ang habol lang naman namin dito, mabubungan, malagyan ng mga pintuan. Yan, ito yung pintuan sa likod. Bintana, malagyan ng bintana para matirhan ulit namin. So, yun lang guys muna ang update. So, pakita ko lang muna kayo sa likod, yung likod ng bahay namin. Yan. Ito yung magiging laman ng parating guys ngayon, ang vlog natin.
Yan. Ito yung likod niya, oh. Yan. Ito yung likod niya. Ito yung room na isa sa dulo, yan. Yan. Ito yung magiging side niya na, guys. Ito na siya ngayon. Yan. Ito yung dating bubong niya, oh. Yan, oh. Binakbak na namin yung mga bubong niya talaga, oh. Bali ngayon, ang magiging kinalabasan ng bahay, 9 by 1, 9 by 6 sa harap, tsaka 9 by 7 sa likod. Yan. Yan, guys. Ayan.